Ayan guys, tayo kumain muna. Ayan, habang mainit, tayo mag-ano muna, ayan. Nahubuan na ako. <laughs> Ayan, kain-kain muna. Kain tayo guys. Burger, pakwan. Ayan. Pakwan na dilaw. Kasarap kaya yan, katamis. Dahil naliligo. Dahil wala kaming cottage, dito na lang kami sa bangketa. <laughs> Sa bangketa muna kami magmimerienda. Ayan mga guys, tayo mag-i-intro muna. Intro. Pasok! Ayan guys, tayo maligo ulit. Dahil napakainit, ayan. Masarap maligo dito at may bubong pa. Ayan. Guys, naghubad na ako at napakasarap kaya maligo na nakahubad. Ayan, kitang-kita ang kamatsuhan. Nako. Bumababa na yung ating short. May ganun talaga. <laughs> Ayan. Langoy tayo. Napakalamig kaya ng tubig dito. Ayan, pagka mainit, masarap maglublob. Medyo malalim siya. Ayan, hanggang leg ko. Doon sa gawin dulo na yan, medyo malalim. Lubog ako doon eh. Kaya dito na lang ako sa mababaw. Dami naliligo. Pero mas maraming naliligo yung ando sa pool na may slide. Napakamura lang kaya ng entrance dito. 50 pesos lang, sulit na sulit. Kasi kami dalawa lang kaya hindi na kami nag-cottage. Mahal din. Ano pinakamurang cottage dito? 300 hanggang 1,500.
What?
Hanggang 50 person, 1,500 ang cottage. Ayan, tayo lilibot muna sa labas para makita natin yung mga view dito sa buong kapaligiran nitong resorts na to.
Ayan. Ayan, sumusunod lang sa atin yung ating cameraman. Ayan, dito tayo sa maraming puno. Andito kasi lahat yung mga ano nila, mga ginawang ano, mga pang-decoration. Ayan, maganda talaga guys. At maluwang din ang lupa nitong resorts na to. Marami silang ginawa dito na magagandang mga, ayan, ganyan. Ito, ganito. Santa Claus. Imahe. Tapos sa gawi din sa likod, may mga tanim sila ng mga halaman na maraming bulaklak. Kaya lang mahirap maglakad kasi mainit. Napapagod na yung ating cameraman. Kasi sinusundan lang niya ako. Ayan, nakakita tayo ng ilang-ilang. Napakabango. Dami kayong bulaklak ng ilang-ilang. Ayan o. Siguro kinukuha ng mga naglilibot dito kaya nasa itaas na yung bunga. Napakabango kaya. Ayan, bango ah. Ayan guys, napakaganda ng mga bulaklak. Oh, tignan nyo guys. Oh. Sari-saring bulaklak. Mga bougainvillea. Ayan, watching, watching lang guys.